So, what's up? Arbers Vlog. Ngayon, magandang tanghali sa inyong lahat. Tayo kakain ng tanghalian. At sasandok na tayo ng ating kanin at ulam. Sige. So guys, kukuha na tayo ng plato natin. Ito na nga pala ang ating plato guys, kulay itim. Oh guys, wala nang kutsara dito. Ay, may bisita. Oh, maghintay lang po kayo dyan. Stay tuned. So guys, ngayon nakasandok na tayo ng kanin. Kulang naman guys ang ating sandukin. Oh guys, yan, nasandok na tayo ng ulam. So guys, lalabas na tayo. Let's go guys. Tutumba yung ganyan ko guys. Kasi sa akin guys yung ganyan. Oh guys, tara kumain tayo. Kain tayo guys, samahan niyo akong kumain guys. Hintayin niyo na lang guys. Mamamaril!
Run.
Oh guys, ngayon. Ayan, mamamaril na naman yun. Yung isa, mukhang document. Papakita ko sa inyo guys. So guys, oh. Siya. So guys, yan. So guys, yan. Yan, mamamaril guys, oh. So guys, may prank na naman kami dito. Part 2 prank. Ay, akin, sorry, sorry.
Ayan po. Ayan.
So guys, namamaril.
Ayan na, ayan, nakapito yan. Nagpa-vlog.
Guys, vlogger ako guys.
Ayan na, vlogger. Ayan na, ayan na.
Andyan?
Vlogger.
Ay, sa likod ka.
So guys, tara puntahan natin. Andiyan na naman. So guys, hindi na kagaykay yun. Yung Park 1, kagaykay. Ngayon, baril na guys. Tunay guys. Hindi yung tunay na baril yun guys ah. Ayan talaga. Ano yan, nye? Vietnam kite? Vietnam kite yan eh. Vietnam. Ano yan? Agila lang? Vietnam kite? So guys, niloko tayo.
Ay, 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 ay! Ayun na, mamamaril!
So guys, di tayo habulin yan guys.
Run.
So guys, dito tayo boy. Cob!
Ay, no!
Wala.
Si KJR nakombo! Nakombo si KJR!
Oh guys, ayan. Guys, papakita ko sa inyo, may binabar. Ayan guys, oh. Ayan guys. Ayan, binibilangan na siya ng tatlo. Pag hindi siya tumakbo, babaril na siya. So guys, ayun na. Ay kayo mga bata. Ay kayo boy. Ay kayo dyan. Ay.
Dala.
So guys, ayan. Nabuelo.
Run.
Natamaan ako dito. Ano ay? Hindi. Ano daw? Parang kagat ng langgam. Nagkakita lang ako eh.
So guys, ang sakit na meron natinig yata ako.
Ay, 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 ay. Wala na! Tignan mo rin.
So guys, uy! So good. Andyan? So guys, di namin alam kung nasaan.
Go! Wala na.
So guys, wala daw. Guys, wala daw. Ah, meron yan boy. Nandyan daw. Ay, <laughs> ano ko yan? Oh, doon. Ano ka? Pwede ka naman.
Sino yung tinamaan? So guys, update ko kayo pag ano na pag ano na siya guys. Ay, joke lang yan. Diretso diretso natin to pagbablog natin guys. Para yumaman tayo. So guys, papakita ko sa inyo. Guys, so prank part 2. Tangay gabi na baril yan. Ayan!
Fuck you! Fuck you!
Aray.
Ayun, yung bola!
Ay, lumalapit siya guys. So guys, kaya tamaan tayo. May shield yung mata natin. May salamin. Guys, di namin naasahan na babarling kami yun. Ayan!
Mama!
<laughs> Guys, ayan. Ayan, dalawa kami nakasalamin dito.
Gilid!
Ito.
Tayo!
Asan ba? Tara, tara guys. Nasa tito mo, ano, tina. So guys, niloko tayo.
Run.
Hindi naman ikaw. So guys, hindi ko naman malayo na mag-video ko.
Tara! Chill, chill. Chill, chill.
Ay, mag-share kayo dyan ah!
Ayan, bata. Ano na, pamangkin ko yan, pamangkin ko. Hi ka. Mag-share or subscribe daw kayo. And like. Follow. Ayan guys, so papakita ko sa inyo kung saan siya nakapwesto, ang hari niya. Ayan guys, oh.
Ang sakit ko!
Yung nakaraan guys, dun siya nakatambay. Dyan sa may upuan niya, hari niya yun guys. So guys, sinusugod na daw kami. Tore namin to guys. Akala nyo mababaril mo kami ah. Yeah.
Mama! Nakita ko yung Nakita ko yung baril!
Nasaan?
Saan mo ng bola?
So guys, dun tayo. Ikot tayo guys. Okay, okay.
Guys, ano ito? Wala. Dad, meron doon.
Wow! Ano lang sana yung usi ko kung buo pa kami dalawa. Iikutan ko kayo. Pag raratarating ko kayo ng usi.
Ayan, Jacob! Ayan!
Ayan na, Derek!
Ayan, dyan na!
Ayan na!
Ayan!
Dito!
Wala, wala.
Sinungaling ka, boy!
Guys, wala dito, guys. Guys, niloko tayo. Wala man dito. Ah! Ah!
Ito pa shield. Ito shield oh. Sino gagamit ng shield?
Guys, di na natin makita, guys. Guys, baka tapos na to. Tingnan mo nga, Remark, kung tapos na.
Hindi pa, hindi pa.
Guys, di pa daw tapos. Ang prank. So guys, meron pang kasabwat dito. Ayan o, yung nakaitim, video mo nga yan, boy. Ayan o, yan. Umang yan, umang. Guys, di tayo makalapit, lugi. Pag tayo nabar niyan, guys. Ayan, nagkakarga pa siya ng ano, bala. Nagtapon na, utoy. Tingnan, nakakasayo. <laughs> Umang yan, umang, umang, James.
Hoy! Ang ina, bakit ganyan tinapon yan? Sige, sasampalin kita. Ikaw nagbitaw niyan dyan.
Wala! Sino kayo ba?
Ay, ay, ay!
Palin yan eh.
<laughs>
Ang galing eh, ang galing eh.
O ano? Putang na mukha.
Ano? Lalaban ka na?
Ha?
Ay na!
Guys, nakatantay nga ako guys. Subarin ko muna ito saglit. Oh guys, prank lang yun. Bakit yun lang isa namin kasama hinabol? Yan, adik yan, no, gaya-gaya si salamin ko. Ano. Vlogger kami guys.
Ma'am Aisel ako.
Vlogger kami, vlogger.
Ah, Ma'am Aisel, ito po. Ako guys.
Nagulat na ako. So guys, naka-survive tayo. Yan, di tayo pinabaril. Yan guys. Dito magtatapos ng aming video. Like, share, subscribe. Bye-bye!